What's up mga mga katrotel? So ito, gagawin natin ngayon itong pangmatagalang review sa ating motmot. Ayan. three years old na po ito ngayong darating na September, mga katrotel. Zontes R three ten. So ipapakita ko sa inyo yung mga mga nabago ko na at saka yung pag-operate nitong motmot natin. So sa tagal-tagal ko na hindi ko pa na-review kung paano i-operate yan. Ayan. So bago natin umpisahan mga katrotel, ipasok muna natin ang intro. Ito yung Zontes natin. Meron tayong nababalitaan na meron paparating si si Ru, si si Rusi
Bola lang yan.
ng Zontes automatic. So ayun yung Zontes three hundred M automatic siya, three hundred ten c c ng Zontes. At uh, nababalita na ilalabas siya ni Rusi. So ganitong ganito yung makina niya, three hundred c c. Ayan guys. So ayan, ito nga palang ating gulong, one ten seventy by seventeen. Sa, sa likod, uh, one sixty sixty seventeen. So ano din to mga boss, uh, stock pa to. Stock pa tong gulong natin. So ipapakita ko naman ngayon. Sunod natin ay kung paano buhayin.
Ito, ipipress lang natin tong kulay red na to. Kailangan malapit tong pinaka ano nito, uh, susi. Yung, ito yung remote, remote. So ayan. Press nyo lang ng madali lang. Konti lang. Click lang. So maririnig niyo yung beep na yon. So naka-on na siya ng power. Ngayon, ito naman yung pinaka kill switch engine niya. So pag in-on nyo to, may maririnig kayo na water pump. Maandar yung,
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
yung water pump niya. So and then preno, ah, clutch tayo, clutch. And then start. Ayan. So ayan. Kita nyo naman yung stock pipe niya, twin, twin exhaust. Uh, napakalupit din. So patayin natin. Ganun lang ang pagbubuhay ng ating Zontes mga kasontes. So yung mga nag-aabang dyan ng Zontes natin, baka makuha ni Rusi. Ayan. Bigyan ko na kayo ng idea. Guys, itong motor natin na to, ano to? Ah, uh, two thousand eighteen model. So two thousand eighteen pa lang, itong Zontes na to, puro push button na. Kahit itong upuan, yung tangke, pagbukas nitong tangke, puro push button na to guys. Mas nauna pa to sa mga jump bike natin na mga push button. So ito nga pala guys ay ano, uh, China bike tong Zontes na to. So ipapakita ko naman sa inyo guys, uh, ang pag-on ng pagbukas ng uh, tangke natin pag magsasali ng gasolina. So kailangan naka-on siya, naka-on ang power kasi full electronics nga tong motor natin. So ipipress nyo tong uh, switch ng bukasan ng tangke. So may maririnig kayo na beep. Ayan. Hirap guys. Wala tayong ano. Gamitin natin yung paa. Medyo kailangan i-press, i-press mo na to and then sabayan. Gamitin natin yung paa guys. Ayan.
Dati nung bago pa to ay okay pa siya. Kahit hindi i-press, ewan ko lang kung ano nangyari. So ayan, fifteen liters ang capacity ng tangke natin guys. Pag isasara, ganun lang. So ang upuan naman, ito, makikita nyo, switch upuan. Kiklik nyo lang yan. May maririnig kayo na click. Ayan. So about naman dito sa upuan, talagang wala kayong mailagay na tools guys. Ito lang ang nilagay ko. Plastic. At nilagyan ng Xerox copy ng registration niya. Totally wala. Wala kayong mailagay kahit uh, pangkalas ng spark plug. Wala kayong mailagay dito. So pagbabalik, pasok lang yon. And then, meron ditong patamaan. Ayan guys. Itatama nyo lang yon. And then, push. Ayun. So, yun ang pagbubukas ng upuan. Ang motmot natin guys, magpapa three years na, three nine pa lang natatakbo. So, ang mga additional na inilagay ko dito, kukunti pa lang. Nilagyan ko lang ng cellphone holder, importante para sa ating pagbablogging. Minsan dito ko nilalagay yung uh, S J cam ko. And then tinanggal natin yung stock na na side mirror, pinal pinaltan muna natin ng yan naman yung gold bolt. Ayan, magkabila. And then nagkabit ako ng handlebar uh, mirror. Ayan. Then, medyo napopormahan ako sa handlebar mirror. Okay naman siya, kitang-kita naman yung likod. Ayan. Ayan guys. Yan lang yung napadagdag. At saka ito, importante ito guys. Uh, nagpadagdag ako ng nagdagdag ako ng uh, voltmeter. Kasi matatanong nyo guys, itong Zontes namin, Zontes natin ay lithium battery. So, ang kasukat niya na Motolite battery is yung four, four L, yung mga nakakabit sa Mio. So, ay hindi siya tumatagal. Di kagaya nito, kanina pang naka-on, twelve point nine pa rin yung kanyang uh, voltahe. So, ay papakita ko sa inyo yung battery niya. Ayan guys. Meron akong vlog na nasira na yung stock niya na lithium battery. So, nirepair, uh, D I Y ko na lang to, pinalitan ko ng LiPo four battery. Gamit pa rin yung uh, battery ano niya, battery casing at saka yung B M S at saka balancer.
And then gumagana pa rin yung kanya. Ito nga pala, may wake up switch siya guys. Ayan. Kasi yung B, yung B M S na nakakabit dito para sa lithium na stock niya, na pwede rin doon sa LiFePO four na kinabit ko, ay pag matagal na hindi nagagamit, nag-i-sleep mode siya. Kaya meron siyang wake up button guys. So gagawa ko ng separate video para sa pagkumparison ng LiFePO four at saka ano kinabit ko na Motolite na lead acid. At ay, hindi magtatagal, hindi pwedeng ikabit yung lead acid dito sa motor natin. Hindi siya pang matagalan. Pwede siyang magamit guys, pero hindi siya pang matagalan. Yun na ibig kong sabihin. So ayan oh, kita nyo naman tong LiFePO four oh, twelve point nine. So mabalik tayo guys sa ano natin. I-off na muna natin. So guys, mabalik tayo sa, ayun guys, naririnig nyo yung ting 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 na yun. Pag in-off nyo siya at hindi siya naka totally turn ang manobela sa kaliwa, so ibig sabihin, ina-alarm ka niya na hindi nakalock ang manobela mo. Ganon siya. So para mawala, ma-avoid mo yung ma-avoid mo yung ganon, ay kailangan buhayin ulit natin. Kailangan bago mo patayin guys, para ma-avoid yung ganong tit tit tit, pag i-off mo niya na siya dito, kailangan nasa kaliwa na agad. Yan, sagad. And then long press. No. Nakalock siya. Hindi siya nagtututut. And then guys, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Narinig nyo? Pinrest ko na siya pero hindi magtuloy. Ayan guys. Pagka ganyan siya, i-ganon nyo lang yung manubela. Ipunta sa kaliwa. Kasi nakatukod siya dun sa lock. Kaya hindi siya magtuloy ng buhay. Ginanon ko, nabuhay na siya. So guys, ipapakita ko sa inyo, ilalayo ko tong itong ano niya, pinaka-transponder na tawag dito. Nasa manual. Lalayo ko siya ng more than one meter, mamamatay siya ng kusa.
Ayan guys. Kita nyo naman kung gaano ka high-tech tong Zontes natin. Ayan. So, pag naiwan mo siya na naka-on at nilayo mo tong transponder, ay mamamatay siya ng kusa. Kaya pagbaba mo, dala mo yung transponder, pwede mo nang hindi patayin dito. Basta iwanan mo na lang. Mamamatay siya ng kusa. So, ayan guys. Talagang napaka high-tech nitong motor natin na Zontes. Kaya naman, kahit China bike siya, talagang may quality siya.
Ayun, uh, dumapo naman tayo sa makina niya. So, ito ay thirty-one horsepower guys and uh, three hundred twelve c c engine, double overhead cam. And then, ang transmission nito ay six speed wet sump. Wet sump. Kagaya rin ng iba na one down, five up. Ayan. Electric start. Zontes natin. And then monoshock sa rear. Disc sa likod with A B S. Disc din dito sa, sa harap guys with A B S din. So ayan. A B S na siya. Dual A B S na siya guys. And then ang sprocket natin sa likod, forty-two T. Ayan. Ayan guys. Sa harap, fifteen T sa harap.
Okay guys, dalhin ko naman kayo dito sa sa panel niya. Ayan. So sa panel niya, meron siya na odometer. Uh, pwede nating ilipat yan sa kilometer or sa miles. Pag pinindot mo ito ng matagal, magiging miles per hour na siya. So pag para ibalik sa kilometer, pindutin mo lang ulit ng matagal. Ayan. So meron siya na sports mode. Ayan siya. And eco mode. So dito mo naman siya ipe-press. Pag pinress mo siya, eco mode siya. Pagka tinanggal mo, Magpupunta siya sa sport mode. So, ang eco mode niya, pag lumampas ng five thousand R P M, automatic na siya na puma-, pumupunta sa sports mode yung makina niya. Pero dito sa dashboard, naka-eco mode pa rin kung ano. So, meron din tayong clock na napaka-importante niyan. Kahit meron tayong idinagdag also na clock dito. Meron tayo na twelve thousand R P M times one thousand yan. And fuel oil consum-, ah, tank capacity meron tayo. And then syempre hindi mawawala yung pangalan ng Zontes. Ayan. Dito naman may indicator. So ito pala gear, gear indicator to guys. Ayan. Ayan, two. Ayaw magprimera. Ayan. one. one, two, neutral lang. two, three, three, four, five, six. Ayan. Wala na. Balik natin sa neutral. And half. So, ayan. Napaka-smooth naman niya. Napaka-smooth niya na bago mailagay sa neutral. Depende sa langis na naranasan ko. Dati, sa kasa, Motul lang gamit namin. Pero, ang hirap hanapin ng neutral. Ngayon, ang ginamit ko ay Castrol Power one. So, okay ang shifting niya. So, may recommend ako. Pero, pili lang kayo ng uh, legit. Marami daw peke nun. two hundred fifty yung bili ko dito sa amin at sigurado naman ako legit. So, Castrol Power one guys. Napaka-smooth ng shifting ngayon. Nga pala, ako na rin ang nag-change oil dito. Tsaka palit filter, palit air, air filter. So, ayun, balik tayo dito naman sa mga push button. So, medyo ang hindi ko nagustuhan. So, pakita ko muna sa inyo mga push button. So, dito muna sa kanan. Engine kill switch, eco mode, sports mode, headlight. Ayan.
On, off, and on, off, headlight, seat, upuan, on, off, power switch, and then starter switch. Sa left side naman, on the left side corner, yung pagbate. Ayan guys. At saka passing light oh. High and low. Hazards. Ayan. Hazard switch guys. Left. Left. Right. Flasher. Busina. A B S switch on off. Meron siya. And then tank. Ayan guys. So ayan. So ito, masasabi ko lang dito, okay naman siya. Para namang matibay yung pagka-plastic niya. Ang hindi ko lang nagustuhan yung flasher niya guys. Palagi akong nakakalimot dito. Kasi left, left, right. Yung sa mga Jap bike, especially Yamaha, meron akong Yamaha. Ipe-press ko lang dito. Pag pinress ko, balik na agad, mamamatay na. Pero ito, kailangan mo pa talagang kabigin. Yun lang naman. And then, para sa akin, okay na lahat. Ewan ko lang sa iba kung hindi nila nagugustuhan tong push button. Sa akin, yung iba nga, disusi, pinapagawa nila ng push button eh. Pero kaya para sa akin, okay na to. At ang honest issue ko pa dito guys, hindi ko alam kung bakit pagpalo siya ng uh, six thousand R P M, nagkakaroon siya ng vibrate sa manobela. Ayun. Yun yung isang dislike ko dito sa bike na to. And the rest, yung torque niya, top speed niya, nakuha ko dito top speed niya one forty-nine, pero may bubuga pa. Okay na sa akin yon. At ang pinaka number one the best para sa akin dito sa Zontes na to ay yung torque niya. Talagang ika nga sabi nila, parang naiiwan yung kaluluwa nyo. Sa three hundred c c na category ay talagang pinupuri ko dito yung kanyang torque. So, ayan guys. Sana nagustuhan nyo yung pag-review ko sa sa three years old ko na bike, si Zontes. Ayan.